I F M Foreign News.
Nagpadala ang Iran ng delegasyon sa kabisera ng Oman, Muscat nitong Sabado para sa isang indirect nuclear talks kasama ang mga opisyal ng Estados Unidos.
Ayon sa Iranian Ministry of Foreign Affairs, tumagal ng dalawang oras at kalahati ang pulong kung saan nagpalitan ng pananaw ang dalawang panig kaugnay sa isyu ng nuclear program at mga umiiral na parusa. Bagamat indirect ang mga negosasyon, nagkaroon ng maikling pag-uusap ang mga pinuno ng parehong delegasyon sa presensya ng Foreign Minister ng Oman bago sila tuluyang umalis. Sa isang naunang pahayag, tinawag ni Pangulong Trump ang pagpupulong bilang isang napakahalagang hakbang at ipinahayag ang kanyang pag-asa sa tagumpay ng mga negosasyon. Samantala, sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na ang pulong ay parehong pagkakataon at pagsubok para sa parehong panig. Giniit din ng Iran na sisilipin nila ang tunay na layunin ng kabilang panig at tutugon batay sa kanilang pagsusuri.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!
I F M News.